Good morning guys. Ayan, nagdedede yung bata kasi maligalig na, pumipila kami yan guys sa papacheck up siya guys kasi ang dami naglabasan 'di ba sa katawan niya, kaya ayan, magpapa-check up kami guys.
Ayan guys, nagpa-check up kami.
Ayan, mabuti na lang guys pagpunta namin doon, makunti pa yung tao, hindi pa masyadong mahaba.
Pa-check up si Saysay.
Kaya ayan, yung isa sa dede-dede muna. Tapos, ayan na guys, nakapasok na kami sa loob. Ayan. Tapos na kami yan guys na interview ng nurse na anong sakit sa kay Isay, ganun-ganon, mga katanungan. Ayan pa guys, walang katao-tao dyan guys. Kami pa lang yan guys. Kami pa lang dyan, walang tao pa. Ayan guys, oh, kita nyo naman doon sa kabilang mga lamisa na yan guys, nakikita nyo yun lamisa ng mga doktor. Kaso lang wala pa eh. Yan, yung si nurse, yan yung nag-interview sa amin guys. Yan, kami lang, sabay video-video muna. Tamang video-video lang muna guys, paano sa lipas oras. Pagdating ng mga seven thirty guys, ayan na. Marami na pong tao. Yan, dami na nagpapacheck up, pero wala pa rin doktor yan guys. seven thirty na yan guys ha, wala pang ka doktor-doktor yan. Kita nyo naman yung kabilang lamisa guys, walang mga doktor. Kaya sa ba, ano, tamang antay lang guys. Thank